Skipjack.
Aray ko! Ito yung mga tali, lagay mo dyan.
So, master, magandang araw na ulit. Umaga na naman. Panibagong araw tayo. Pangatlong araw na namin ngayon. Yan. Panibagong episode na naman tayo, master. So, mga ngaskas, mananagtag, mga yellowfin ulit tayo. Matali kami sa buya, oh. So, tara, master. Fishing, fishing ulit tayo ngayong umaga.
On, master.
Tapos kumagod tayo. Skipjack. Skipjack, master. Maliit, master. Hindi na mano. Pain natin, oh. Release. Tatagtag si master. Pwede namin. Peace on si brother sa tagtag, master. Oh, humingi pa, oh. Skipjack. Tulingan. <laughs> Tatlong piraso pa lang. Kain muna tayo, brother. Almusal muna tayo. Almusal muna ako, master. Ang huli ni brother dito, di nilagay. Ba, fish on. Kakain muna ako. Fish on pala to si master, eh.
Aray ko!
Aray ko, may pwesto ni brother ko, Escarnado. Ay. Oh! Pagsikulta ka pa. Dala ko down.
Yeah. Astig yung ulam natin ah, mga sinisiran. Nasirok. <laughs>
Binigay sa akin tawil ng ganyan, oh. Tamad.
Almusal muna tayo, master. Bago tayo magtuloy-tuloy ng pamimiwas natin. Nakakatatlo na sila dito sa hulihan ah. Bagay, tatlo na rin yung amin doon, master.
Pangit na pirmahan sa amin ng
Nakatatlo na rin kami doon sa unahan.
Dala ni Sambuin.
Alas 6:33, umaga. Hindi pa nakakadali. Nakain na, ganado na yan. Master. No. Oo. Oo, tuloy. Adali na si master, oh. Yan. Hindi ka naman. No, good fish. No. Yellowfin. Ah, yellowfin si brother. Uy, si Kuya Pin. Ay, pang ay. Sabi ko sa akin, ay patayan. Wala tayong maliwanag yan. Ang laki ah. Ang laki. <laughs> Ang laki niyan.
Ang mga huli ko talaga malalaki.
Oh, panis. <laughs> Ang laki yan. Ang laki lang ng huli niya. Ang yabang. Yung mga huli daw niya, master, malalaki ah. Yabang ay. Hey. <laughs> Ah, agang.
Perfect baga. Lalaki doon ang huli nila. Nakuha daw yung rentahan.
<laughs> Buhat man sana.
Ang ina, pare-pares lang pala ang laki.
Maliit. <laughs>
Rentahan, 40.
Kurentahan lang pala. Ay.
Tindahan pa nga daw sila eh.
Uy. Dali si brother sa pagsaga. Ayan po. Sa kayan. Uy. Oh. Tama pa na sibol sa mukha. <laughs>
Kita ganito.
Malaki-laki pa naman si sibol.
Oh, magpapasok. Jack. Oh, oh, oh. Lumisi, lumisi. <laughs> Laon. Yun oh.
Oo, laki dyan.
Ayan ah, laki niyan, master ah. Ayun. Ulit-ulit ka man.
Tawag na pa po.
Uy. Ay.
Yellowfin! Yellowfin!
Lumutod. Lumod, master. Nalumod, tinagtag ko na yung angkas ko say. Lumod na lumod na nga. Silad na naman si brother. Baloko. Ito na naman. Uy, ano pa yan? Skipjack. Puro skipjack ang hinuhuli ko, Brad.
Sabi ko lagi, umaga yung mga ganito malaki, kaya kalimitan kasi ulit sa akin.
Ha?
Ang kanyang malalaki.
Oo. Okay.
Ang laki pa ko yun.
Ito.
<laughs>
Oh. Muna kasi.
Oh. Oh, lalaki pa ko. <laughs> Sipot sa tagtag ni Master.
Aray ko. Ito.
Boom, boom. Ligisi pa. Oo. Play, dangkali mo. Dangkali mo dyan.
Ito, dagdag.
Boom. Dalawa. <laughs> Dalawa dangkal. Ay, yan.
Yaw.
Pandulo na, kaya banda ni brother. Kala ko salmon eh.
Ah, mga dasal mo.
Bakoy pala. Bon, master. Bastos lang ang pain. Malakas. Diba? Huwag kang bubuang. Ay, nagasa. Ang lakas eh. Ah. Ay, tulingan nga. Laki. Uy, yaon. Ang laki-laki. Ba't ang gagalaw? <laughs> Ang laki. Aray, aray. Aray, aray, aray. Ah. Ay, dugo. Aray, dugo. Ay, dugo. Biyahe na muna kami patabi. Ayan o, sama ng panahon. Kaya patabi muna kami, master. Magpapahiyang muna tayo sa tabi. Dami ng bangka, master. Yung mga nauna na sa atin, sa tabi. Dito na tayo sa Malaginuan. Ito sa Pulong Santa. Dami ng bangka dito. Nauna sa atin. Hintayin lang namin yung papadala namin. Nandiyan pa sa kasunod namin, master. Yung ating papadalahan, dumating na.
Ah,
Ay, ano yan, hayop. Nakatali ko pala isa. Ayun o, kabila pala.
San largo man lang. Oh, yan na, pamangga na. Ah, putol na yan. Oh, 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 oh. Mababangga tayo. <laughs>
Binangga na nga ni Makoy.
Ala, ala, ala. <laughs> Ang babangga to ate, papadalahan, master, oh. Porkit malaki.
Hindi ko makalas.
Saan ba nakatali yan?
Ay, tali! Tali! Pataas! Ayun o.
Yung nakapatong dito sa ilalim. Isang kwarintahan, master, yan na plastic, puno. Saka yung nasa ibabaw namin, ayun oh. Puno rin to, master. Ay, isa't kalahating largo.
Baka mayroon dyan, baka muna dyan.
Ay, patay. Ito yan.
Ma, okay na to. Ito yung mga tali, lagyan mo dyan.
Yun oh. Huli natin, master, oh. Tatalian natin, master, yung ating mga palabit para kahit ibubuo doon ay di mawala. Ayan, master, oh. Puno yung ating ibabaw. Plus yung isang kwarintahan na plastic na buo sa ilalim.